Mga kadauntless, at nandito po ako sa bayan ng Candelaria at dito po ako mag-start na tumakbo from town of Candelaria and then to the town of Masinloc. At good luck po sa akin na sana po kayanin ko ito. Kaya mga kadauntless, tara na, samahan niyo ako ngayong hapon. Hapon na po at talagang medyo okay pa yung panahon, medyo makulimlim. Ibig sabihin, hindi naman siya ganun kainit. Liam! Ay, nahiya na si Liam. At nandito na po ako sa pinakamunisipyo ng Masinloc. At natuwa naman po ako na narating ko po ang munisipyo. At dito na po yung last station natin. So ang pinakamahalaga po is nakarating po tayo dito at okay pa naman yung ating kalusugan. So masaya naman po ako. At good news, sana ha, meron pong fun run. At i-check ko na po kung nakailang kilometers po ako for today from the town proper of Candelaria, from Municipal Hall of Candelaria, and then Municipal Hall din ng Masinloc. So guys, wait lang po. 12.22 kilometers po ako dito, magmula po sa town of Candelaria hanggang dito po sa munisipyo. So malapit lang pala. At kita nyo naman, napagod na ako agad. So ibig sabihin, need ko na po talaga ulit na makapag-training ng maayos dahil 12.22 kilometers lang to. And then, nag-start po ako guys ng mga, hapon na. Alas 2 I think, nag-start po ako. At ang oras ay, we will check the hour. At ito po ay 12:25 na po ng hapon. So it means, natagalan po ako sa pagtakbo ngayon dahil po nakipagkwentuhan pa ako sa isa kong friend. Nagkita po kami dun sa Taltal, hindi inaasahan sa kwento-kwentuhan. After na kwentuhan, then nag-start na po ako ulit para may pagpatuloy po ang aking pagtakbo. So guys, maraming maraming pong salamat sa pagsama niyo muli sa akin dito sa Masinloc. At napakaganda po dito. Maganda rin naman po sa Candelaria. So mahalin ang ating sarili. So guys, ito lang yung masasabi ko. Marami pong pwedeng pasyalan dito sa amin, sa Candelaria, Masinloc. Hindi po kayo magsisisi pag kayo po ay nagpunta dito. Marami pong mga beaches, falls, mountains na talaga naman pong kaaya-aya. Hanggang sa muli mga kadauntless. Maraming salamat. Nauhaw po tayo. Kailangan natin pumunta ng supermarket para bumili ng iinom.